Tingnan kung sino ang nagsasalita. Isang vice-presidente na nagtatanong kung saan napunta ang sixteen trilyong utang ng Pilipinas habang siya ay nahaharap sa mga sarili niyang tanong. Sa Melbourne, Australia, sa isang rally na pinamagatang Free Duterte Now, tumayo si Vice Presidente Sara Duterte sa harap ng maraming tao at matapang na nagtanong, bakit sixteen trilyon na tayong utang at wala pa rin tayong nakikita? Ito ay isang katanungan na malamang na naitanong ng maraming Pilipino sa pagkabigo, ngunit sa kanya nanggaling. Ang kabalintunaan ay mahirap balewalain dahil habang tinuturo niya ang kasalukuyang administrasyon, siya mismo ay sinisiraan para sa mga kwestiyonableng paggastos sa opisina ng Vice Presidente, para sa mga kontrobersyal na kumpidensyal na pondo at para sa kanyang panahon bilang kalihim ng edukasyon na posibleng humahantong sa mga paglilitis sa impeachment. May mga tanong na hindi nasasagot tungkol sa paggamit ng daan-daang milyong piso sa budget ng kanyang opisina, mga akusasyon ng maling paggamit, kawalan ng transparency at maging ang usapang pandarambong. Ngunit narito siya, kinukwestiyon ang pambansang utang, isang utang na tumaas ng higit sa anumang panahon sa ilalim ng pamumuno ng kanyang sariling ama ng tumataginting na pitong trilyong piso. Hatiin natin ito. Noong nineteen eighty-six, nang maalis sa kapangyarihan si Ferdinand Marcos Senior, ang Pilipinas ay may humigit kumulang twenty-eight bilyong U S dollars sa utang sa ibang bansa. Ito ay naipon sa loob ng twenty taon sa kapangyarihan kumpara sa anim na taong termino ng ibang mga pangulo. Ang kanyang administrasyon ay naglunsad ng malalaking programa sa infrastruktura tulad ng Philippine Heart Center, Philippine Lung Center, Kidney Institute, Cultural Center of the Philippines, Philippine International Convention Center, San Juanico Bridge, North and South Expressways, at iba't ibang hydroelectric at geothermal power plants sa buong bansa. Namana ni Corazon Aquino ang pinansyal na pasanin. Ang kanyang diskarte, limitahan ang bagong paghiram at tumuon sa pagbabayad ng interes. Gayunpaman, noong nineteen ninety-two, ang aming utang ay lumaki sa humigit kumulang seven hundred thirty-nine bilyon. Sumunod naman si Fidel Ramos. Ang kanyang administrasyon ay maingat na namuhunan at humiram ng katamtaman na nagdala ng kabuuang utang sa one point four trilyon noong nineteen ninety-eight. Si Joseph Estrada, bagamat two point five taon lamang sa kapangyarihan, ay nakita pa rin ang utang na umakyat sa two hundred seventeen trilyon na pinalala ng krisis sa pananalapi sa Asya.
Pinalawak ni Gloria Macapagal Arroyo ang infrastruktura at kita, pinalobo ang utang sa four point two trilyon noong twenty ten. Pinanatili ni Benigno Aquino the third ang kontrol, nagtapos sa kanyang termino na may six point one trilyon na pambansang utang noong twenty sixteen. Pagkatapos ay dumating si Rodrigo Duterte, ama ni Sara Duterte. Sa ilalim ng kanyang pagkapangulo, lumakas ang pangungutang. Natapos ang kanyang termino sa utang ng Pilipinas ng thirteen point eight trilyon. Iyan ay pitong trilyong pisong pagtaas, ang pinakamalaking pagtalon kasaysayan pambansang utang. Ang napakalaking proyekto infrastruktura ilalim Build, Build, Build kasama COVID nineteen, pang-emerhensiyang paghiram nagtulak numero record bilis. Ngayon, sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, umabot na sa sixteen point six trilyon ang kabuuang utang noong twenty twenty-five, three hundred twenty-six trilyon ang nadagdag sa loob ng wala pang tatlong taon. Ngunit dito ay kung saan namin linawin ang kalituhan. Ang pambansang utang ay hindi lamang ang kabuuan ng mga utang ng bawat pangulo. Kabilang dito pagbabayad interes mula pautang ilang dekada, pagbabago currency pandaigdigang merkado, muling pagsasaayos utang, kung minsan nanghihiram higit pa para mabayaran mas lumang pautang, at deficit budget ipinasa mula administrasyon patungo susunod. Kaya kahit na humiram lang ang isang presidente ng P three trilyon, maaaring tumaas pa ang kabuuang utang dahil sa mga built-in na mekanismong ito. Kaya naman kapag humarap si V P Sara Duterte sa maraming tao at nagtanong kung saan napunta ang pera, maraming Pilipino ang nagtataka kung tama ba ang tanong niya o sinusubukan lang niyang i-redirect ang spotlight palayo sa sarili niyang mga kontrobersya. Kinwestiyon niya ang P sixteen trilyong utang habang iniiwasan ang direktang sagot tungkol sa paggastos ng sarili niyang opisina. Itinatampok niya ang tungkulin ng kasalukuyang Pangulo, ngunit hindi pinapansin ang tungkulin ng kanyang ama. Kaya ang totoong tanong ay ito: dapat ba nating payagan ang mga pampublikong opisyal na humingi ng transparency kapag sila mismo ay lumalaban dito? Kung gusto niyang magtanong saan napunta ang pera, saka siguro dapat itanong din natin ang publiko saan napunta ang budget niya. Karapat dapat tayo ng ganap na transparency mula sa lahat ng mga pinuno, nakaraan at kasalukuyan. Ang sixteen point six trilyong utang ay hindi lamang numero. Ito ay isang bagay na babayaran nating mga mamamayang Pilipino sa mga henerasyon. If you found this breakdown helpful, like, comment, share, and subscribe to AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.
Sa aming mga bagong subscriber, salamat sa buwasan na kanood ng video na ito hanggang sa huli. Panatilihing matatag ang komunidad na ito. At gaya ng dati, hayaang patuloy na tumunog ang kampana ng katotohanan para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.